Good day, mga kabiyahidor. Trending pa rin ngayon ang mga anak ng mga DPWH construction, mga kabiyahidor. Kumain lang, ilang daan libo. Mga binibili nga mga luho. Alam niyo, mga kabiyahidor, okay lang, mga kabiyahidor, kung ipa-vlog natin yung mga luho natin ng mga mamahal, mga bahay o ano, mga luxury car. Okay lang yun kung wala tayong issue. Eh, ang nangyari kasi ngayon, pinapakita nila ang yaman nila, pinagmamayabang, mayroon namang issue, di ba? Mayroon naman mga ghost project. Yun ang mali nyo. Pinagyabang nyo. Ewan ko itong mga tao na ito, mga congressman, DPWH, kahit mga contractor. Ewan ko bakit wala silang awa sa mga tao, no? Samantala yung mga tao lubog sa baha, sila naman napakasarap ng buhay. Diba? At saka ang yayabang. Mga mayabang talaga sila. Pinakita yung mga mahal nila nga bag, mga travel nila nga private plane, no? <clears throat> Mga sasakyan niyang magaganda, eh, pinapakita nila, mga kabiyahidor. Grabe. Kayabangan talaga. <clears throat> Kasi mga yan, mga kabiyahidor, sa totoo lang, hindi talaga yan mayaman na mayaman, no? Ano yan eh, yumayaman lang yan dahil sa pera ng bayan. Dahil sa mga tax ng mga tao. Kaya, nung naka-ano sila ng yaman, pinagyayabang nila. Nakabili sila ng magandang bag, nakatravel sa kahit saan-saan, nakabili ng magandang sasakyan, kaya nagmamayabang nila, mga ganyan, mga anak ng congressman, anak ng mga district engineer sa DPWH, mga DPWH directors, no? Yan naman eh, yung tatlo naman yan eh. DPWH, tapos congressman, tapos yung contractor. Yun, nandun mga pamilya nila. Ang yayabang nila magba-vlog. Ganyan kaano sila kayabang, kabiyahidor. Kita niyo mga tunay nga mayaman, gaya ng mga anak ni Lucio Tan, yung si Ang, yung may-ari ng San Miguel, yung mga anak niya. O, di ba? <clears throat> Kita niyo naman.
Yan ang mga tunay nga mayaman. Hindi nagmamayabang, no? Sa kayamanan nila. Yung may-ari ng SM, hindi nagmamayabang. Di ba? Nakita ba kayo nga nagba-vlog yun, ipakita yung mga mamahal nila nga mga sasakyan? Hindi. Pero yung mga anak ng congressman, anak ng contractor, ay yung mga DPWH, mga anak, yun ang nagmamayabang. Kasi sa totoo, hindi talaga yan mayaman sa umpisa. Yung mayaman lang yan dahil sa nakaw. Kaya nagmamayabang. So, ikumpara nyo sa mga tunay nga mayaman, kagaya ng hindi mangnanakaw, yung yumayaman lang sa sariling sikap. Yung may-ari ng San Miguel, oh, si Ang, no? May-ari ng SM, ang mga C, di ba? May-ari ng Robinson. Mga anak nila, nagba-vlog ba ng ganyan? Nagmamayabang? Wala, hindi nagmamayabang. Di ba? Kasi hindi galing sa nakaw pera nila, galing sa dugot pawis nila. Ang nagmamayabang ng taga, yung mangnanakaw talaga. Di ba? Pinapakita yung mga magandang bag, magandang sasakyan. Pero mo, mayroon pang imbestiga ngayon na 40 plus na luxury car, pinapakita pa. Uy, Ginoo. Napakahalata naman talaga. Ay, nako. Kaya, tayo mga botante, magmasid tayo. Kinakailangan, huwag natin iboto yung ano, kasi nag-umpisa yan sa mga congressman talaga. Eh, panay ang ano, hingi ng budget para doon. Yung pala, kasabwat pala nila yung DPWH. DPWH naman, kasabwat naman doon sa contractor. Ah, talagang ubos ang pera ng bayan. Kaya, ang masasabi ko, eh, sana makarma mga yan, mga kabiyahidor.